Sir, excuse me po sir.
Oo.
Tatanong ko lang po sana kasi galing ako sa ano, sa partido. Pag pabalik, ang ano naman po ang requirements na po niya.
Tapos, may mga sir, oh. Dapat atras mo. Kailangan basahon mo niya sa butang ng tarpaulin.
Ay. Pero yung sinasabi sir na libreng swab test, meron. Wala na. Alright guys, dito tayo ngayon sa Del Gallego border. Ayan o. Dito tayo ngayon. Ngayon, galing ako sa Bicol. Pabalik na naman ako ng Batangas. Alamin natin ang requirements na naman pabalik para hindi na tayo mahirapan pagpabalik ng probinsya. Alamin natin kung ano ang pinaka requirements na ano paraan at para lahat para lahat alam. At siyempre, yung hindi pa dyan naka-subscribe, pindutin nyo na para lagi kayong updated sa akin mga susunod na video. Okay. Hop. Hop. Alright guys, puntahan natin ngayon ang ano, yung sa checkpoint. Alamin natin ang sitwasyon para pagbalik natin ng Bicol, eh, alam na natin kung ano ang mga requirements na dapat. Kasi pabalik-balik lang ako eh. Kaya punta natin. Tatanong tayo kung ano ang dapat.
Sir, excuse me po, sir.
Oo.
Tatanong ko lang po sana kasi galing ako sa ano, sa partido. Pag pabalik, ang ano naman po, ang requirements na po niya.
Tapos, may mga sir, oh. Dapat atras mo. Kailangan basahon mo niya sa puting tarpaulin.
Ay. Pero yung sinasabi sir na libreng swab test, meron. Wala na. Ah, uh, delikado.
Ang barato di sir na pwede ka magpasab dyan sa Tabugon. seven hundred lang.
Mangura naman po. Mangura naman po, sir.
seven hundred.
Swab test din o antigen.
Hmm, antigen yan. Antigen test. Parehas ka sa pagigibo digdi.
Hindi po may bayad naman kung para tama yun.
Mayo. Mayo. Mayo na kayong kit. Manang nag-abot. Mayo supply. Kaya man ang kit.
Ba.
Sambulan na halos sambulan may kabangan na.
Hmm. Okay, sir.
May makuha ko pas barato.
Grabe, matipid ang mga sagot ni Kuya. Marami pa sana akong itatanong eh.
Sige po, sir.
Kaso wala, hindi ko na pinilit kasi baka magalit pa. Pinapakita lang sa akin yan, no, yung karatula na yan, yan daw ang mga requirements na dadalhin pag tatawid ng Del Gallego. So, ayun guys. Pero dun sa sa isang vlog ko, nakalusot naman ako kahit wala akong requirements eh.
So, ayun guys.
Kasi yung pag-uwi ko biglaan. Pero siyempre yung mga ganong sitwasyon, siguro timing-timing lang. Pero mas maganda pa rin talaga yung meron kang requirements. Pero panoorin nyo lang guys yung mga yung isa kong vlog dyan, kasi wala akong requirements nun eh. Pero nakalusot ako. Nagawan ko naman ng paraan. Kaya ingat na lang kayo guys. Babu!